Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Napagtanto nitong si Buhawi na mga antingero ang mga nakasunod sa kanya dahil nakakasabay ito sa kanyang bilis. Malayo na itong si Buhawi galing doon sa mga kriminal, kaya balak ni Buhawi na patayin na ang apat na mga antingerong tanging nakakasunod sa kanya. Uubusin niya ngayon ang lahat ng mga ito. Ang tanging naiisip lamang ngayon nitong si Buhawi kung nasaan na si Ringo. Malayo naman na mapatay ito ng mga kriminal dahil wala ang katawan nito doon sa kubo kung sakaling napatay man ito talaga. Ngayon, huminto na sa pagtakbo itong si Buhawi doon sa gilid ng sapa. Mabilis itong naglatag ng mga orasyon. Nanggigigil na itong si Buhawi na mapatay ang mga antingerong ito. Kagabi, doon sa bahay ni Don Pablo, ang tatapang ng mga ito dahil marami ang kanilang bilang. Ngayon, kahit na apat pa ang mga ito, kaya niyang kitilan ang mga ito ng buhay. Ilang sandali pa, tumigil na rin ang mga antingero nang maramdaman na hindi na umuusad ang kanilang nararamdamang presensya galing kay Buhawi. Nakahanda na ang mga hawak ng mga ito na mga patalim. Wika pa ng isa. Kaibigan, lumabas ka na. Mukhang nagtatago ka na lamang ngayon. Bakit? Pagod na ba ang iyong katawan? O maaring gusto mo na kaming labanan? Kung gusto mo kaming labanan, huwag ka nang magtatago pa at lumabas ka na. Inuubos mo lamang ang aming oras.
Samantalang doon sa mga kakahuyan, habang tumatakbo ang mga kriminal para masundan itong si Buhawi, biglang napasigaw na lamang ang isa sa mga ito nang may tumama na sinulid sa kanyang liig na singtigas ng bakal. Agad itong natumba at nangingisay. Bago pa makahuma ang mga kriminal, muling ipinitik nitong si Ringo ang hawak na sinulid at pinulupot doon sa isang kriminal sa liig nito. At nang ipihit na ito ni Ringo, agad na kumalas ang ulo nito sa katawan. Gulat na gulat ang mga kriminal at agad nilang pinagbabaril itong si Ringo. Kanina, nagkamalay na pala itong si Ringo habang wala doon itong si Buhawi. At agad na naramdaman nito ang papalapit na panganib. Medyo bumuti na ang kanyang kalagayan, kaya nagawa na nitong makatayo at sumilip ito doon sa labas ng kubo. At dito nakita ni Ringo ang mga papalapit na mga kriminal at naramdaman din nitong si Ringo na may kasama ang mga ito na may mga karga at mayroong mga kakayahan. Kaya agad na lumabas ng kubo itong si Ringo para makapagtago. Papunta kasi ang mga kriminal sa kubong kanyang kinaroroonan. At hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala dahil pinagbabaril nga ang kubong kanyang kinaroroonan ng mga kriminal. Ngayon, nakita niyang hinahabol ng mga kriminal itong si Buhawi. Nang mapagtanto niyang napalayo na si Buhawi sa mga ito at tanging mga antingero ang nakakasunod sa kanyang matalik na kaibigan. Kahit na hindi pa ganon kalakas ang kanyang katawan, nagpasya itong si Ringo na atakihin na ang mga kriminal na ito. Hindi pa man niya kayang labanan ang mga antingero, ngunit kaya niyang patayin ang mga kriminal na ito na walang mga tangan na anumang mga kakayahan. Mabilis nang gumawa ng mga orasyon itong si Ringo. Kailangan niyang malinlang ang lahat ng mga ito dahil pinaulanan na siya ng bala. Ilang sandali pa, tumigil na sa ginawang pagpapaputok ang mga ito. Hindi na kasi makita ng mga kriminal at mahagila pa ang kinaroonan ng nilalang na umaatake sa kanila. Dahan-dahan na tinitingnan nila ang buong paligid ng kakahuyan at laging nakahanda pa rin ang kanilang dalang mga baril. Nawala na ang tapang ng mga ito nang mapahiwalay sa kanila ang mga kasamahang mga antingero. Wika pa nga ng isa sa mga ito.
Anak ng putsa naman ito. Bakit pa kasi iniwan tayo ng mga kasamahan natin ng mga antingero? Paano natin mapatay ang isang ito na malapalos ang galawan at may mga tangan pa na mga mutya? Ano ang ating gagawin? Walang sumagot sa grupo ng mga ito dahil pati sila nakakaramdam na din ng kakaibang pagkatakot. Nakita na nila kanina kung paano pinatay ang kanilang mga kasamahan ng ganon kabrutal at kadali. Ilang sandali, nakakabingi ang katahimikan ng mga ito. Pinagpawisan ang mga ito ng malapot. Sa isip kasi ng mga kriminal kung sino kaya sa kanila ang isusunod ng kanilang kalaban na magpasa hanggang ngayon, hindi nila makita kung saan nagtatago, kung ano ang binabalak. Ilang sandali, biglang nakakarinig ng ingay ang mga ito na parang mga nababali na mga sanga doon sa kanilang bandang kanang gilid. Kaya agad na napabaling ang kanilang atensyon at walang pagdadalawang isip na pinagbabaril ng mga ito ang kakahuyan kahit na wala pang nakikitang kalaban ang mga ito. Ngunit biglang sumulpot na naman doon ang mga sinulid na hindi nila alam ang pinanggagalingan. Dalawa agad sa mga kriminal ang napuluputan sa kanilang mga liig at pagkatapos, tulad ng kanilang kasama kanina, agad na kumalas ang mga ulo ng mga ito sa kanilang mga katawan. Agad na nagkagulo ang mga kriminal kung saan-saan na nila ipinutok ang mga hawak na mga baril. Nasisipat nila ang kanilang kalaban na si Ringo. Ngunit sa bilis kasi ng kilos nito, hindi nila iyon masundan ng kanilang gagawing pagbaril. Isa na naman ang napapasigaw nang mapuluputan ito ng sinulid ni Ringo at hinila na niya ito hanggang sa maputol na rin ang liig. Dalawa pa ang agara na bumagsak nang matamaan ang mga ito ng mga pagpitik ni Ringo gamit ang kanyang sinulid. Kapwa sa liig ang tama ng mga ito, kaya agara na mawawalan ang mga ito ng buhay. Nagtakbuhan na ang mga kriminal dahil sa naramdamang matinding takot. Hindi nila kakayanin ang bilis ng kanilang kalaban. Ngunit walang balak itong si Ringo na bubuhayin pa kahit isa sa mga ito. Napakabilis na sinundan ito ni Ringo at patuloy na pinag-aatake.
Samantalang doon sa gilid ng sapa, lumabas na doon itong si Buhawi at nagpapakita na doon sa apat na mga antingero. Nakita pa nitong si Buhawi na nakangisi pa ang apat na parang kampante ang mga ito na matatalo siya. Wika nitong si Buhawi doon sa apat na mga antingero. Pagsisihan niyo ngayon ang ginawa ninyo sa amin. Dahil sa lugar na ito, malilibing ang inyong mga katawan. Sagot naman ng isa sa mga ito. Hehehehe, ganon ba? Paano mo naman gagawin ang mga bagay na iyan laban sa aming apat? Pagkatapos, kumilos na ang mga ito. Ngunit biglang nawala na itong si Buhawi. Napakabilis na nitong umaatake doon sa apat na mga kalaban. Kargado na ito ng usal at mga orasyon. At pagkatapos, agad nang inatake nitong si Buhawi ang mga ito. Mabilis naman na nagpulasan ang apat na mga antingero. Ngunit hindi na hinayaan pa ni Buhawi na makalayo ang isa sa mga ito sa kanya. Wika pa nitong si Buhawi. Ikaw ang uunahin ko. Tingnan ko ngayon ang kagalingan ninyo. Napaatras ang isang antingero dahil tinugis na siya nitong si Buhawi. Biglang nagpakawala ng suntok itong si Buhawi, kaya agad na napayuko ang antingero para maiwasan iyon. Ngunit isang piking atake lamang iyon ni Buhawi. Ang totoo, nagpakawala ito ng isang malutong na pagtuhod na tumama sa panga ng antingero. Agad itong tumimbuwang at bumalandra doon sa puno ng kahoy. Pagkatapos na tumama ang katawan nito doon sa puno ng kahoy, agad itong napaluhod sa lupa at ramdam ang pagkahilo. Mabilis naman na kumilos ang tatlo sa mga ito. Agad nilang dinaluhong na itong si Buhawi dahil nakita nilang nanganganib ang buhay ng kanilang kasama ngayon. Ngunit nahuli na ang mga ito. Bago pa makabawi ng lakas ang nakaluhod na antingero, walang awang itinarak ni Buhawi ang kanyang hawak na punyal sa ulo ng kalaban. Rinig pa nga ng mga ito ang parang nabiyak na buko sa pagkatama ng armas nitong si Buhawi. Napangasab na lamang ang kriminal at tuluyang bumagsak. Sumirit din agad ang masaganang dugo sa ulo ng antingero. Matapos iyon, agad na pumihit itong si Buhawi at sinalubong ng mga pag-atake ang mga papasugod ng mga antingero. Tinamaan pa nga ni Buhawi ang isa sa may bandang tiyan at gulat na gulat sa bilis nitong si Buhawi at nagpakawala ng mga pagsipa itong si Buhawi doon sa dalawa pa. Nang mapatigil ang mga ito sa pag-atake, Agad na umikot sa ere itong si Buhawi at pinatama ang kanyang tuhod doon sa panga ng antingero na tinamaan niya sa may tiyan. Kaya tuluyang bumagsak ito sa lupa na nandilim agad ang paningin. Walang inaksayang sandali na itong si Buhawi. Buong lakas na itinarak niya ang hawak na patalim sa dibdib ng antingerong kalaban. Napabulwak agad ito ng dugo at napaigik. Isang pagtarak pa, tuluyan na itong nawalan ng buhay. Matapos na mapatay ni Buhawi ang dalawa, agad itong umigpaw at pabagsak na gamit ang mga paa doon sa harapan ng dalawang natitirang kalaban. Napapangiti na itong si Buhawi dahil nakita niya ang takot ng mga ito sa kanilang mga mata. Wika nitong si Buhawi. Ano ba naman yan mga kaibigan? Kitang-kita na sa mga mata ninyo ang takot. Nasaan na ba ang tapang ninyo kanina? <laughs> Huwag kayong mag-alala dahil agad ko kayong isusunod sa dalawang nakabulagta niyong kasamahan. Natamimi na ang dalawang antingero at hindi makapagsalita ang mga ito. Sobrang nagulat na ang mga ito sa galing ng kanilang nag-iisang kalaban. Ilang sandali pa, muling tumakbo na itong si Buhawi. Papaatake na ito sa kanila. Agad itong gumulong at nagpakawala ng mga pagsipa, kaya napapatras ang dalawang antingero at iwinasiwas na din ng mga ito ang kanilang hawak na mga patalim. Ngunit hindi iyon nagiging balakid para kay Buhawi. Agad itong nakalapit doon sa isa at naiwasan ang mga pagwasiwas nito ng punyal. Pagkatapos, binigyan ito ni Buhawi ng isang sapak sa dibdib. Agad itong tumalsik at tumama ang katawan nito doon sa puno ng kahoy. Habang ang isa, agad din itong nagpakawala ng mga pagwasiwas ng punyal. Nailagan naman iyon ni Buhawi na walang kahirap-hirap. Pagkatapos, agad na hinapit nito ang katawan at itinarak ni Buhawi ang kanyang punyal sa dibdib ng antingero. Napadilat pa nga ang mga mata nito na halos hindi makapaniwala na tinamaan pa rin siya at hindi niya nakita kung saan nanggagaling ang pag-ataking iyon ni Buhawi. Wika ni Buhawi doon sa kanyang kalaban. Di ba sabi ko sa inyo, pagbayaran nyo ng buhay ang ginawa ninyo sa amin kagabi. Kaya mamatay ka na.
At isang pagtarak pa ang ginawa nitong si Buhawi na tuluyan ng ikinatumba ng kanyang kalaban sa lupa at agaran na namatay. Habang ang isa, medyo nakabawi na ito ng lakas. Agad na umatake ito kay Buhawi na nagsisigaw pa. Marahil wala na itong magagawa pa kundi ang lumaban hanggang sa kamatayan. Nakita din kasi nito na namatay na ang kanyang lahat ng mga kasamahan. Nagsisigaw na ito dahil sa naramdamang galit. Napangiti na lamang itong si Buhawi. Inihanda na niya ang kanyang punyal para patayin na ang kahuli-hulihang antingero. Balak nitong si Buhawi na sa liig niya patamaan ito para agaran na mawalan ng buhay. Ngunit biglang may mga sinulid ang pumitik doon at tumama sa liig ng antingero. Agad na napasagsag ito sa lupa at hindi na gumagalaw pa. Gulat na gulat itong si Buhawi at alam niya agad kung sino ang may gawa noon. Walang iba kundi itong si Ringo. Ilang sandali, nakita niyang naglalakad itong si Ringo galing doon sa mga kakahuyan. Umaaliwalas ang mukha nitong si Buhawi nang makitang buhay at malakas na ang kanyang matalik na kaibigan. Wika nitong si Buhawi. Anak ng putsa, Ringo, pinakaba mo ako. Saan ka ba nanggagaling at bigla kang nawala kanina doon sa loob ng kubo? Sagot naman nitong si Ringo. Pasensya ka na kaibigan kung pinakaba kita. Bago pa kasi nakalapit ang mga kriminal kanina doon sa kubo, nakita ko na ang mga ito at mabilis na akong nakalabas. Kaya bago nila pinagbabaril ang kubo, nakapagtago na ako. At tinapos ko na rin doon sa kakahuyan ang mga kasamahang kriminal ng mga antingerong ito. Lintik lamang ang walang ganti. Ano na ngayon ang gagawin natin, kaibigang Buhawi? Sagot naman itong si Buhawi. Kailangan na natin na makabalik doon sa bayan. Sigurado akong nag-alala na ang ating mga kasamahan. Iwan na natin ang mga katawan ng mga ito dito sa gubat. Hayaan na natin na kainin ang katawan ng mga ito ng mga mababangis na mga hayop. Pagkatapos, mabilis nang naglalakad ang magkakaibigan. Balak nila na maglalakad na lamang papunta doon sa sentro ng bayan at doon na sumakay pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Makro.
Samantalang sina Makro, narating na nila ang bahay ni Don Pablo. Sa mga pagkakataon na iyon, pagkapasok pa lamang nila, nakakahalata na itong si Makro. Kaya inaabisuhan na niya ang kanyang mga kasama na kailangan na nilang maghanda. Malugod man silang pinapapasok doon sa loob ng mga tauhan nitong si Irad na naiwan doon, nakakaamoy pa rin ng kakaiba itong si Makro. Nang makaupo na ang mga ito doon sa sala, nagsimula ng magtatanong sina Makro kung nasaan ang kanyang kapatid at ang isang kasama nito. Pati itong si Maya, tanong ito ng tanong kung nasaan na si Don Pablo. Ngunit kung ano-ano na ang ginawang palusot ng mga iyon. Wika ni Makro kay Maya. Maya, mukhang hindi maganda ang mga nangyayari sa paligid. Mukhang wala na dito sina Kuya Marco at ang sinasabi mong Don Pablo. Nakakaamoy ako ng panganib. Sabad naman itong si Toro. Hindi ko rin naamoy ang pagkakilanlan ni Marco at Ringo, kaibigan ng Makro. Mukhang pinasakay lamang tayo ng mga ito. Ilang sandali pa, may lumapit sa kanila na may dalang mga pagkain. Natatakpan ito ng isang parang mga panyo. Ngunit agad na nasipat ni Toro ang tunay nitong mga hawak, mga baril. Kaya wika nitong si Toro sa kanila. Putsa, may balak ang mga ito. Napapatayin tayo, Makro. Sagot naman nitong si Makro na alam na din ang ibig sabihin nitong si Toro. Toro, puntahan mo na agad ang labas. Siguraduhin mong walang makakatakas sa lahat ng mga ito. Maya, samahan mo si Toro. Tumango lamang itong si Toro at napaangil. Ilang sandali lamang, sabi ng naghahatid ng pagkain sa kanila. Hehehehe, nandirito na ang mga pagkain ninyong mga bata. Maya-maya, kaunti, lalabas na ang mga kaibigan niyo doon sa kwarto. At pagkatapos, agad nang inilabas ang dalang baril at itinutok na agad ang mga iyon sa kanila. Ngunit bago pa ito makapagpaputok, agad na nahawakan na ni Makro ang kamay ng lalaki. Wika nitong si Makro. Manong, masama ang magbiro kung hawak mo ang baril dahil nakakamatay iyan. Agad na binali na ni Makro ang kamay nito na siyang dahilan para magsisigaw ito dahil sa sakit. Matapos iyon, agad na tumalon itong si Makro at pinatama ang kanyang tuhod doon sa isa pa na nasa likuran ng lalaki.
Sa lakas ng pag-ataking iyon ni Makro, tumalsik pa nga ito ng ilang metro. Habang itong si Baldo, bago pa makuha ng dalawang lalaki ang kanilang mga baril, maagap na nahawakan na ang mga ito ni Baldo sa kanilang mga ulo at pinag-untog ang mga ulo ng mga ito. Para pangang nabiyak na niyog ang paglagutok doon. Samantalang sina Turo at Maya, mabilis nang tumakbo ang mga ito at pagkatapos tumalon doon sa nakabukas na bintana palabas ng bahay na iyon. Gulat na gulat ang mga kriminal sa bilis ng mga ito. Hindi nila inaasahan na ganon kalakas at kabilis ang mga bisita nila.